Manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako sa inyo ngayong gabing ito na may pusong nagpapasalamat. Sa buong araw na lumipas, nakita ko po ang inyong kadakilaan sa bawat sandali. Tunay na ngang hindi nauubos ang inyong biyaya, at sa kabila ng aking pagkukulang, patuloy kayong nagbibigay at nagmamahal. Panginoon, salamat po sa buhay na inyong ipinagkaloob. Salamat po sa bawat oras, sa kalakasan ng aking katawan, at sa pag-iingat ninyo sa akin at sa aking pamilya. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng buhay, hindi ninyo ako pinabayaan. Patawarin mo po ako, O Diyos, sa aking mga pagkukulang, sa mga pagkakataong hindi kita naalala, sa mga sandaling mas pinili kong umasa sa aking sariling kakayahan kaysa sa inyong walang hanggang karunungan. Patawarin mo po ako kung minsan ay nag-alinlangan ako sa inyong plano, kung may mga pagkakataong nanghina ang aking pananampalataya. Nawa'y linisin mo ang aking puso at isipan upang patuloy akong lumakad sa landas na inyong inilaan. Panginoon, hindi ko man laging nauunawaan ang inyong mga plano, ngunit naniniwala ako na ang inyong biyaya ay sapat at walang hanggan. Sa bawat pagsubok may kalakip na aral at pagpapala. Sa bawat paghihirap may liwanag na nagmumula sa inyo. Kaya't buong puso akong nagpapasalamat at nagpupuri sa inyo, O Diyos. Kayo ang aking kanlungan, aking sandigan at aking tagapagligtas. Sa inyo ko itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen.